Panahon na para sa cheerleading na may kasamang sangkaterbang pagkain. Maligayang pagdating sa 100 layers. Ito ay magiging masaya at minsan masarap.
Wow! Gustong-gusto ko ang manok ng KFC!
Sang-ayon ako, lalo na kapag may isang buong balde nito. Oo, tingnan mo ang balde ko. Hindi maikukumpara ang iyo.
Ayan na. Marami ka talagang manok. Oh, baka mas masarap ang lasa ng akin. Masarap. Oh, wow. Itong mancha at breading mula sa KFC ay talagang kakaiba. Pero sana magkaroon ako ng magandang gana.
Ang sama mo!
Pasensya na, pero wala akong magagawa. Masarap kasi masyado.
Nako! Naku, tulong! Pumasok kayo, sino man!
Buti nga sa'yo, hindi ka marunong sumakay.
Ah? Halos mabulunan ako. At hindi mo man lang ako tinulungan. Anong klase kang kaibigan? Teka! Kunin mo ito!
Nasasaktan mo ako! Alex! Oh, grabe ka!
Kasalanan mo. Hindi mo ako tinulungan.
Hoy! Tama na ang away! Hayaan niyo akong kumain ng tahimik! Ang sarap! Ubos na yung manok! Buto na lang ang natira!
Oh, kailangan ko ng kaunting...
Dagdag na manok ito. Sana hindi si kasi...
Pwede bang hiramin ko ng kaunti?
Ah!
O pakiramdam ko ito ay magiging masarap. Oh, oh.
Whoop! Ay! Nasaan ang likod ko? Nakakahiya ka! Ang karapat dapat sa'yo ay isang bagong sombrero sa linya ng pag-check out!
Nakakatawa.
Spiral pa kanan!
Scream. Nabura na ako?
Makakakuha ka ng tatlong iba pang spiral chicken ng libre ng walang paghihintay!
Diyos ko!
Wow!
Gustong gusto ko ito!
Ang bilis niyan. Sobrang nagpanik siya sa dami ng pagkain. Baka makapagnakaw man lang ako ng isang piraso kada taon.
Ilagay mo yan, magnanakaw! Manok ko yan!
Para bang sobrang sabik si Lily kumain.
Ang manok! Siya ay natutulog at parang walang nakikita sa paligid niya. Magandang paraan para kontrolin siya.
Sa wakas, meron akong... Hindi.
Oh, ang ganda niyan. Oh.
Gusto ko ito!
Willie, ano ang gusto mo? Nagdala ka ba ng pagkain? Magaling. Binabati kita.
Kinain niyo ba lahat ng manok ko? Wala ba kayong hiya? Mga walang hiyang manok! Mga magnanakaw! Kadiri! Ayoko ng bulate! Hindi, ang cute nila. Sana masarap sila.
Ah! Oh! Nakuha mo ito, mga babae. Mauna kayo. Ladies first, pasensya na.
Sana hindi ako masuka! Bingo! Charlie, hindi ko na kayang gawin ang trabahong ito.
Ha? Ha? Tatay! Ano ang ginagawa niya sa akin? Tulong!
Kung hindi mo maubos ito, kailangan kitang tulungan. Ibukas mo ang iyong bibig. Yuck! Maganda ito? Masarap ba?
Hindi. Hindi ito maganda. Ikaw na ba?
Ang cute mo! Kakainin ko silang lahat sabay-sabay. Hmm? Oh! Ito ang pinakamainam na bagay na nakain ko sa matagal na panahon!
Oh, ang kakaiba.
Mas marami pa.
Talagang, talagang maganda. Ngayon ay may snow dito.
Akala mo ba makakain mo na ako?
Ang ibig kong sabihin, ang mga alalahanin sa loob.
Siguro kung medyo hindi ka masyadong nakakadiri. Parang, tingnan mo kung gaano ako kaswerte. Iyan ang klase ng uod na hindi ko iinumin.
At papasok ka dumaan. Basta iwan mo ako mag-isa.
Maligayang pagdating sa palabas.
Usap! Pwede ba? Pagod na pagod na akong tumakbo.
Magandang umaga po, sir.
Isang milya ito. Anong paglalakbay?
Chris? Aray! Hindi ko alam kung bakit ka nagrereklamo. Masarap ang mga uod.
Chichirya? Ano? Astig! Sige, pero bakit pare-pareho ang chichirya ng lahat?
Ano ang hinihintay natin hanggat may mga swan?
Ha! Oh, isang hiwa ay sapat na para sa iyo ng matagal.
Ngunit ang chips ay napakasarap! Ang sarap! Sayang lang! At kaunti lang ito! Tapos na ako! Alex, ikaw naman!
Tingnan natin ilan ang nakuha ko.
Ano?
Kakaiba! Nasaan ang mga chichirya?
Kadiri!
Ay, heto pala sila. Naghihintay sa akin dito sa mesa.
Bakit mo pa rin sila pinapayagang lumabas?
Hindi mo naiintindihan ang kahit ano. Sa ganitong paraan ay nararamdaman ko ito. Ah, gumaan ang pakiramdam ko. Panahon na para kainin ang chichirya. Ah. Oh, grabe.
Oh, ako'y
Tungkol ito sa kaluluwa. Ano ba ang kakainin ko ngayon?
Wala akong anumang makapagpapasaya sa'yo, pero may dala akong masasarap na chips. Oh, ang dami nyo. Oo, hindi ko kailanman naisip na magiging ganito ako kaswerte.
Diyos ko.
Gusto ko itong kainin ng mag-isa.
Ah, oo nga.
Alex, huwag mo na isipin. Kakainin ko na lang ang mga yan. Oh, ito'y napakaganda. Oh, gusto ko ito.
Hindi nila alam na maaari silang mahulog minsan.
Gawin na natin ito.
Matuto kayo, mga bata. Ang lalamunan ko! Tulong! Kunin ang tubig! Tubig! Coke! Coke! Ano ang paborito mong...
Fountain ng tubig.
Yuck! Oh! Ah! Ano ang ginawa mo? Basa na ako ngayon? Oh my God! Hindi kailanman maluluma ang dasal na ito!
Pasensya na.
Wow! Ano ang nangyayari sa kanya? Parang hindi ko... Alam mo kung sino talaga ang meron pang mas marami? Ako! Tingnan mo ang tambak na yan.
Pero pwede ba akong mauna? Medyo nagugutom na ako.
Oh, mag-ingat! Tinapon mo lahat ng repairy.
Ang baho. Ang galing mo. Ano ba yan?
Dapat mag-ingat ka rin sa pagkain. Ang sarap! Saan ba nagiging madumi ang mga cute na babae?
Nakakatuwa.
Ano pa ang hinihintay mo? Lily, oras na para sa'yo na magkaroon ng hip-hop chair kapag natutunan mo na kung paano alisin ang mga pambalot. Iyon na. Ngayon ituturo ko sa'yo kung paano kumain ng maayos. Gamit ang tinidor at kutsilyo! Mabilis ka, pero hindi ka nagmamadali. Pero kailangan kita. Kita mo? Wow! Ang sarap nito. Wala akong pakialam sa kalinisan. Gusto kong kainin lahat.
Kakainin niya rin kami! Lily, nakalimutan mo ang isang tsokolate na bar.
Alisin mo ang mga kamay mo sa akin!
Ah, hindi maganda ang pakiramdam ko.
Gumising!
Ano? Hindi, okay lang. Bakit ka sumisigaw?
Ah?
Tapos na ako kumain. Alex, ikaw na ang kumuha ng Kit Kats.
Alam ko na kung ano ang gagawin ko sa kanila. Magtatayo ako ng pinaka...
Pinakamasarap na bahay na nakita mo!
Tingnan mo kung gaano ito kaganda, pero hindi lang iyon. Grabe, ang taas dito. Pero hindi iyon pipigil sa akin na magkaroon ng pinakamalaking gusali ng tsokolate sa mundo.
Casey, ito na ang pagkakataon natin. Habang wala si Alex, simulan na natin. Ano ang nagawa mo? Ako ay papunta na... Ako ay... Ugh!
Ay, naku! Kung wala akong helmet, siguradong nalipad na ito. Sige, kain tayo lahat.
Salamat, ikaw rin!
Mag-subscribe sa Power Up para manatiling updated sa mga pinakabagong hamon at cool na mga video. Lagi kang makakahanap ng magandang mood dito.